Morning guys, tayo magluluto ng ginisang sardinas saka itlog. Ayan guys, ito natin ano, bawang. Lagyan na natin to guys. Lagay ko ito sibuyas guys. Lagyan natin ng paminta. Sunod natin lagyan natin sardinas. Ayan siya guys. Ayan guys, masarap na. Ayan natin. Mix lang natin siya guys. Ayan na siya guys. Paluto na. So ayun na guys, luto na ang ating uh, ginisang sardinas. At saka itlog, naghalo. Yan, ginisa sibuyas, bawang lang. Simple lang siya guys, pero masarap yan. Try nyo din. At uh, talagang mabubusog kayo sa sarap. Murang-mura lang po yan guys. Makakapagluto na tayo ng simpleng almusal. Makatipid tayo dahil walang pasok at walang trabaho. Kailangan mo natin ngayon magtipid-tipid guys. So ayan guys. At salamat.